Kaya maray na aga, mapuna ang Bicol Elite version three ni Pai Mark, seven hundred kilometers ang takbuhan. Uh, ingat sa lahat ng mga kasali at ingat din sa amin. Ride safe everyone. Let's go! Yan, paluwas na kami sa grid. Kaya ingat sa gabos. And makarating din kami ng safe mamaya kung anong oras yun. Kaya let's go! Ayan, bigaan na agad ng mga throttle. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating sa unang photo ops sa Sorsogon. Kaya stay tuned kayo mga manoy. And ride safe everyone. Oh yeah! You know, si Idol oh, may dalang case ng Red Horse. Nakita ko to kanina sa G C namin. Ride safe sa'yo, Idol. Sana mapatagay nyo kami mamaya pagbalik sa grid. Oh yeah!
História pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas a sorte veio site. Vou furar teu jaco da vilone com a parte. Soluço que peita com a porra de uma chapa miranda na tua cara. Faz uma carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou fuder tua vida. É que eu mato tropo, bala meio, passo meio fast. Olha só no morro de lado no skyline. Roda ativante, um body que te foda. Se quiser te mando cola guarda rei Eu tô no rally ouvindo rock de quem block. Pode ir se luta no feito para no coque.
Ayan, update tayo. Nandito na tayo sa parte ng Daraga. May inaayos dito na daan. Kaya ingat sa lahat ng mga kasali. Uh, first time natin sumali dito sa Endurance ni Pai Mark. Eh, tingnan natin kung kakaya natin hanggang matapos tayo na mas maaga. Kaya stay tuned mga manoy.
Hater enjoado, pode passar, manda coça. Olha muita grana, isso
Ayan, may konting aberya lang tayo. Namatayan tayo ng mini driving light at wala tayong busina. Mamaya check na lang natin. Kaya pa naman tayo bumiyahe.
fiz venda no coca. Lá na minha quebrada melhor tu não dá uma pala que os moleque te passa só por um quilo de cobre. Olha pro meu bando assaltando um outro cofre. Foda-se a polícia, isso é Miranda Short. Soluço tá hard no beat do teriyaki. Olha só, cuidado que o mano é sagacidade. Beat coreana com os meio puxado, enquanto o luxo puxo muito mais de um quilo de racha. Mano, então já sintoniza trinta e três com a blue blue terno de burguês. Se não manda localiza, pega seis.
Ayan, nandito na tayo sa part ng Sorsogon. Uh, makakasabay natin yung D P W H ng Cam Norte na sumali din sila. Lima yata silang mga naka-big bike. Kaya ride safe sa inyo mga master. Unahan ko muna kayo ha. Ride safe. Ayan, medyo okay na yung mini driving light ko. Uh, may ginalaw lang ako sa may parting battery at gumana na siya. Kaya hindi na tayo mangangamba sa dilim. Putik mo, <laughs> overshoot pa tayo. What? What the? Putik na sobrahan tayo sa confident dun ah. <laughs>
Isso Pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas a sorte veio sete. Vou furar teu jaco da
Hanggang doon lang ang kaya ng motor <laughs> natin. Stuck lang yan. Shee! Siya nga pala, siya po si Bessie Babe, ang aking partner dito sa Bicol Elite version three. Kaduo ko po siya. Uh, akala nyo mahina siya pero ratratera din yung babae na yan. Ayun, hantay natin yung kaduo natin at yung tropa natin na magkaduo rin dito sa side na to. Stay tuned kayo mga manoy. Ayun, ang ganda ng daan dito. Try natin mag-banking-banking dito sa Sorsogon. Try lang natin kasi first time natin dito dumaan. Kaya stay tuned kayo mga manoy. Ayan, nandito na tayo sa Santa Magdalena. Malapit na tayo sa unang photo ops natin dito sa Sorsogon. Kaya stay tuned kayo. Maliwanag na at sarap mag-drive. Andito na tayo sa Villa Veronica Beach Resort. Time check natin, seven ten. Ito yung first photo ops natin dito sa Endurance na to. Stay tuned.
Wow! Ganda ng view oh. Ganda ng beach oh. Ganda ng araw ngayon no. Sana hindi umulan. Papunta na tayo sa first checkpoint natin sa Dancalan Boulevard, Bulusan, Sorsogon po. Kaya stay tuned kayo. Ganda ng view oh. Shit! Ngayon talaga kang view, may kong masabi sa tinampo sa view ng Sorsogon. Gayon ito. Mabalik tayo sa sunod. Solo ride tayo. Wala tayong Bebe Labs eh. Kawawa tayo. Yan oh, ganda ng dagat oh. Ganda ng view oh. Ayan, nandito na tayo sa first checkpoint natin sa Dancalan Boulevard, Bulusan, Sorsogon. Dito na tayo sa first checkpoint. Uy, may lady rider dito oh. Ingat po ikaw lagi, ma'am. Tingin ka sa camera, ingat.
Oh My God! Wow!
Wow, ang ganda ng daan dito oh. Ganda ng view. Shit, ang ganda mo talaga. Ayan, nandito na tayo sa Consans Beach Resort sa Sorsogon. Second checkpoint atin dito. Ayan, nandito na tayo sa sports complex ng Sorsogon City. Dito mismo sa sentro ng Sorsogon. Time check natin is nine fifteen A M na tayo nandito. Pabalik na tayo sa CamSur later. Ay, sa Albay pa pala muna pala tayo dadaan sa Misibis Bay. Kaya stay tuned mga manoy.
Ayan, dito na tayo sa Bagakay, Albay, papunta ng Misibis Bay. Uh, medyo maulan talaga. O, hindi nga medyo, malakas nga yung ulan. Minalas tayo, hindi tayo nakapag-banking-banking dito. Marami ditong mamimitik. Kaya stay tuned, mga manoy.
No! No! No!
Ayun, nandito na tayo sa Cagraray Eco Park sa Misibis Bay. Ang gandang view dito. Kaso ngayon, medyo minalas-malas kasi maulan. Kaya stay tuned mga manoy, mga manay. Time check natin is eleven ten A M. Yun, dito na tayo sa Tabaco Road. Papunta na tayo ng Patitinan, Sangay. Uh, maulan pa rin po hanggang ngayon. Kaya sana mamaya wala nang ulan dun. Kaya ingat sa lahat ng mga bumabiyahe. Stay tuned. Yan, nandito na tayo sa Tiwi Coastal Road. Punta na tayo ng Patitinan. Medyo maulan pa rin talaga. Hindi tayo tinitigilan ng ulan sa ating biyahe. Medyo mabagal kaming konti kasi madulas yung kalsada. Hindi makapagpatakbo ng mabilis. Kaya later na lang, mga manoy, manay. Yun, dito na tayo sa laging pinupunta ng mga riders. Nakikita ko sa Facebook itong lugar na to. Sayang di kami makapag-picture dyan. Medyo nagmamadali kami papunta ng Lagonoy kasi maulan. Kaya kailangan natin tapusin agad para makapagpahinga tayo. Ayun, doon daw sa kabila yung ano, photo ops. Kaya tara, punta natin.
Ayan, di pa rin kami talaga tinitigilan ng ulan. Hanggang saan ka ba? Andito na kami sa Nato, Sangay. Yan, nandito tayo sa Tagas Boulevard. Papunta to ng Sabang, dire-diretso na to. Hindi ko lang sure kung tapos na to kasi yung papasyal ko dito dati is putol pa. Ayun, hindi ko lang sure. Pero hindi kami aabot doon sa may papunta ng Sabang kasi uh, papunta kami ng Lagonoy sa Terrace. Doon kasi merong photo ops na sunod. Kaya dito kami dumaan, mas madali. Kaya stay tuned kayo mga manoy. Ayun, sa wakas, nasa Terrace Altas Cafe, Lagonoy na kami. Uh, time check is almost two P M na po. Kaya stay tuned mga manoy. Ayan, nasa Hanawan na po kami, Ocampo. Uh, pasiring po kami sa Valerosa Farm and Adventure Resorts. Hindi sa may Hanawan lang. Kaya stay tuned kayo, malapit-lapit na kami. At salamat kasi umaraw. Sana mamaya hindi na umulan. Basang-basa kami. Walang kapo-kapote daw eh. Okay, sabi ko. <laughs> Puri si Pugi! Buli! Ayan, papunta na kami sa Shell Veranda Hotel sa fifth photo ops namin doon sa Bato, Camarines Sur. Dito kami dumaan sa may parte ng Ragay. Shortcut daw sabi ni Pai Isaac. Kaya stay tuned. Hanggang ngayon umuulan pa rin, no? Nalingawan ko buksan ang camera sa seven photo ops sa Sea Oil Cadlan. Kaya nandito na kami sa Bristol Motorcycle sa Naga City. Ka-eight photo ops namin to ngayon. Kaya dito na kami. Stay tuned. Ayan, sa wakas, nandito na kami sa Highway four one one Resort sa Libmanan, Camarines Sur. Ika nine photo ops namin to. May isa na lang last photo ops sa Shell Almeda and then finish line na kami. Kaya stay tuned mga manoy. Konting tiis na lang. Ayun, din ako napag, nakapag-video sa last photo ops namin sa Sea Oil Almeda kasi nagmamadali kami pupunta dito sa Pili sa finish line namin. Kaya thank you, thank you kay Lord sa unang-una and thank you sa lahat ng mga sponsor sa akin. Kung wala kayo, wala ako dito. Kaya thank you sa inyong lahat. And nandito na kami, six ten na, nakarating kami ng gabi. Kaya talagang hinabol namin talaga lahat-lahat. Kahit umulan, nagpaulan kami, kaya nandito na kami. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you for watching. Mga Manoy Manay.
Ay! Sa wakas, putang ina. Thank you, thank you.
You.